Ang kasaysayan ng IEMELIF Mission sa Alang-Alang Leyte. Ang simula ng panibagong misyon. Sa paglalakbay ng IEMELIF sa pangunguna ng Superintendente General Bishop Noel Abiog tungo sa pagpapalaganap ng mabuting balita, isang bagong kwento ng pananampalataya ang sumibol at nagbukas ng pinto upang magkaroon ng isang panibagong misyon sa isang tahimik na bayan ng Alang-Alang Leyte. Nagsimula ang lahat ng ang Rysel sa pangunguna ni Predigador Emillie Ronquillo ay nagkaroon ng construction project sa Metro Supermarket sa Alang-Alang Leyte. Sa tulong at pangunguna ng ating General Evangelist Oscar Cuevas Junior, Pastor Dennis De La Rosa, kasama si Misyonera Rosalie Cruz, nagsimula ang pagkakaroon ng mga gawain sa dakong ito. Mula sa maliit na gawain sa construction site ng mga workers hanggang sa bahay-bahay na Bible study, ito ay nagpatuloy at lumago. Sa gabay ng ating dakilang Diyos, sumilang ang Tacloban IEMELIF Mission Church na itinuturing na daughter church ng Wakas IEMELIF. Pagsapit ng kalagitnaan ng taong twenty twenty-three, muling bumalik sa Leyte sina Misyonera Rosalie, Predigador Emily at Predigador J B upang ipagpatuloy ang pangangaral ng salita ng Diyos sa mga manggagawa ng Metro. Sa pagkakataong ito, si Misyonera Rosalie ay naiwan sa lugar upang itaguyod ang gawain ng Panginoon, magbahay-bahay, magturo ng salita ng Diyos at magpalakas ng pananampalataya sa mga nakatira sa pamayanan ng Jiki at San Roque. Mula sa mga pakikipag-usap at pagdadalaw, nagsimulang mabuo ang unang samahan ng mga taong sabik na makarinig ng salita ng Diyos. Sa panahon ding iyon, isang lupa ang nabili kay Missus Luz Ramos ng Rysel Construction noong Hunyo twenty twenty-three. Isa itong malaking pagpapala sa Rysel Construction at Wakas IEMELIF Church na buong pusong sumusuporta kay Misyonera Rosalie upang magpatuloy sa gawain ng Iglesia ng Panginoon. Ang adhikain ng kumpanya ay makapagtayo ng mga misyon sa bawat lugar na kanilang napupuntahan upang doon ay magbahagi ng salita ng Diyos. Ang pagdadalaw ng mga lingkod ng Diyos. Sa ikalawang pagkakataon, muling bumisita sina Geneva Oscar Cuevas Junior, Pastor Alex Ansiado at Pastor Rick Benitez sa Alang-Alang upang kumustahin ang misyon. Nakita nila ang bagong kapilya at ang paglago ng ministeryo sa pangunguna ni Misyonera Sally.
At mula din sa suporta ng Wakas IEMELIF Church sa pangunguna ng mga manggagawa nito. Pastor Raymark Orbilio, Jack Chona Rodriguez, Pastor Solicer Rodriguez, Pastor Hannah Ardan, Official Board Chairman Predigador Emily Ronquillo at Pangulo ng Misyon Predigador J B Boncay. Sa pamamagitan ng patuloy na panalangin, pag-ibig at pagkakaisa, hinipo ng Diyos ang puso ng mga tao sa San Isidro, Oras, Jiki at San Roque. Unti-unti nilang natuklasan ang katotohanan ng mabuting balita at ang dating tahimik na komunidad ay napuno ng pag-aawitan, pananalangin at pag-asa. Ang misyon ay patuloy na lumalago hindi dahil sa lakas ng tao, kundi dahil sa katapatan ng Diyos na tumatawag, gumagabay at nagbibigay ng tagumpay. Ang kasaysayan ng IEMELIF sa Alang-alang ay hindi lamang kwento ng mga pangyayari, kundi buhay na patunay ng pagkilos ng Diyos mula sa maliit na pagtitipon sa construction site hanggang sa pagtatayo ng bahay-sambahan. Bawat hakbang ay kwento ng pananalig at pagsunod. Ito ay paalala na kapag ang puso ay handang maglingkod, walang lugar na malayo at walang hamon na hindi malalampasan. Ang misyon na minsay maliit, ngayon ay nagliliwanag at tumatanglaw sa buong komunidad ng Alang-alang Leyte. Isang patunay na ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. Purihin ang ating Panginoon.